Miss Pineda, para malinaw lang sa record, nasaan ka nung June thirty, twenty sixteen, araw na namatay si Missus Jocelyn Santos? Nasa Kalinawan Beach Resort ka ba nung June thirty, twenty sixteen?
Hindi ako naka-check-in doon.
May hawak po kaming larawan. Galing ito kay Mister Dennis Galve. Nakita ito sa social media mo. Nakita na nandoon ka mismo sa beach resort. Mas mainam siguro kung ikaw na lang mismo ang mag magsabi sa amin. Ito ang larawan.
Fine. Nandun nga ako. Happy?
Ngayon, idetalye natin. Anong ginagawa mo ron? At anong nangyari sa pagitan ninyo ni Missus Santos?
Roni, is that you?
Joi!
An anong ginagawa mo dito?
Oh, I'm on a vacation. <laughs> Di ba I filed for a leave?
Yeah.
Eh, ikaw, anong ginagawa mo dito?
Well, I'm supposed to be celebrating my wedding anniversary.
Where's Wilfred?
Busy as usual. Uh, with business on the side.
Busy with his side chick.
Pinag-awayan nga namin yun eh.
Joi, bakit ka ba kasi nagpapakatanga sa asawa mo? Iwan mo na siya. Alam mo, hindi ka naman niya mahal eh. Iba yung mahal niya.
Ba't parang siguradong sigurado ka sa sinasabi mo? May alam ka ba?
What?
Tell me. Nandito ba siya? Eh, kilala mo ba siya? Please, siya ba yung kamiting ng asawa ko? Tell me.
Joi, stop! Stop, okay? You're just being high. Don't think about it too much. No, I'm sorry, but I really need to make a phone call. Yeah.
So dahil nandun ako, convinced na kayo na ako ang pumatay? Sobrang galing niyo naman mag-judge. Bravo!
Miss Pineda, kailangan namin malaman lahat ng detalye kung saan kayo naroon ng mga oras na yon sa resort. Eh, kung wala naman kayo itinatago, eh, di sabihin nyo na lang ng diretso.
Put this on record, officer. Veronica Pineda is invoking her right to silence. Shut up mode na. No more answers until my lawyer gets here or tells me otherwise.
May inutusan si Roni. Alam ko yun. Dahil ako naghanap kay Domingo.
Alam mo ba to, Wilfred?
Carol, wala akong alam dyan.
Hindi ko papalagpasin to. Patong-patong na ang kasalanan sa akin ni Roni. Ilang taon ako nabuhay ng may guilt. Ako yung nagdusa, yung pala siya yung salarin. Ngayon dahil sa kabit mo, pati baby ko nawala.
Carol, anak natin. Carol, huwag mo ibunton lahat sa akin.
Bakit hindi, ha? Dahil pinatulan mo si Roni. Binigyan mo siya ng karapatan na sirain ang buhay mo. Kaya pati buhay ko nadamay. Bakit hindi mo man lang naisip, Wilfred, na pwedeng may kinalaman siya sa pagkamatay ni Joi, ha? Pero sasabihin ko sa'yo kung bakit. Kasi ayaw mo madumihan yung pangalan mo. Pinabayaan mo si Roni. Pinalagpas mo yun. Para na naman sa sarili mo. Bakit ba lagi-lagi na lang sarili mo lang yung iniisip mo? G M, saan ko mahanap tong inutusan ni Roni? Gusto ko siya makausap. Kung talagang siya yung pumatay sa anak ko. Gusto ko marinig diretso sa kanya.